Good morning po mga paps and moms. Ngayon po ay gagawa tayo ng bibimbap. This is my version of bibimbap. Chicken ang ating flavor. Let's do it!
Let's do it.
Yan po mga paps and moms, una natin gagawin, i-marinate muna natin ang ating chicken. Lagyan natin siya ng soy sauce.
Soy sauce.
Then, calamansi juice.
Yay! Calamansi juice. Calamansi.
Then, lagyan natin siya ng
Butter.
brown sugar.
Brown sugar.
Then, pepper.
Pepper.
Then, ang ating seasoning.
Ayan. Galing! Galing!
Then, lagyan din po natin siya ng ketchup.
Ketchup. <laughs>
Halu-haluin lang po natin siya hanggang mag-mix ang lahat ng flavor. Yan po mga paps and moms. Mamarinate lang po natin siya ng one hour. Then after nun, lulutuin na natin siya kasama ang marination. Patutuyuin natin siya. Huwag naman masyadong tuyo, yung medyo may sabaw-sabaw pa para yung sabaw, ihalo natin sa rice ng ating bibimbap para malasa siya. Then meron naman tayo ditong gulay. Ito yung carrots, tsaka radish. Iba-blanch lang natin siya or painitan lang natin siya hanggang sa medyo lumambot, then ihalo natin siya sa rice toppings. Then nakalimutan pala natin ilagay ang ating ang ating garlic sa marination. Lagyan din po natin siya ng minced garlic. Mas maraming minced garlic, mas masarap po. Yan po. Hintayin lang natin siya ng one hour bago natin siya
Fry.
lutuin.
Lutuin. Garlic.
Yan po mga paps and moms, nagpakulo na po ako ng tubig sa ating kawali.
So,
Ngayon, i-blanch muna natin ang ating gulay, carrots tsaka radish.
carrot. Radish.
Pwede natin siyang pakuluan ng sandaling-sandali lang.
Carrot.
O, ilagay mo. Mamaya na. Sige, ilagay mo. Yan po ang ating kusinerong pakialamero.
Ang ka ng mere.
Sige, lagay mo.
Galing.
Ganun kasi. Kung kulang po siya ng tubig, pwede natin siyang dagdagan ng water. Ganyan mo lang.
Galing. Magaling.
Siguro kahit mga three to five minutes po, hanggang sa medyo lumambot lang siya.
Yeah. Say eight. Yeah.
Pero wag naman yung, wag naman siya yung ma-over sa lambot kasi ang gulay, once na sobrang naluto siya, hindi siya masarap eh.
Yeah. Egg, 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 egg. Make strawberry. Luto na akin. Magaling.
Huwag mo muna haluin. Hayaan natin kumulo ng konti, palalambutin natin yun.
Ne. Lambot.
Ganyan lang, antayin mo kumulo. Ay, napakakulit talaga ng ating kusinerong pakialamero.
Tayo na kamalo. Maglagay tayo ng
Kailangan po ang hiwa natin sa carrots tsaka sa radish maninipis para mas madali siyang lumambot pag ating hindi pa yung egg, mamaya yan lang yan. Para lumambot ang ating pinakukuluan.
Ay, putek. Fruit, fruit, fruit. Tayo na kumulo pa sa mams.
Yan po mga paps and moms, okay na po yan. Hanguin na po natin at isunod na natin ang ating egg.
Egg.
Yan po mga paps and moms, nagpainit na tayo ng mantika sa kawali. Iluto na natin ang ating
Egg.
egg. Kailangan buo siya, huwag nyo i-scramble ha. Oh, lagay mo na. Huwag mo munang hahaluin ha. Dahan-dahan. Tabi ka, tatalsik.
Talsik, talsik, talsik.
Tatalsik talaga yan.
Talsik.
After nito mga paps and moms, iluto na natin ang ating marinated chicken. Ngayon po mga paps and moms, isunod na natin ang ating marinated chicken ng one hour.
Oh, ay.
Pero kung gusto nyo mas, mas lumasa pa to, pwede nyo naman i-marinate siya ng mas matagal pa.
Matagal.
Ilagay na natin.
Mababol.
Lutuin lang po natin siya sa low fire para hindi madaling matuyo ang ating marination. Ayan po. Antayin lang po natin siya medyo matuyo.
Oh. Palit sa one fish. Kainin mo ka ano? Ayan.
Sige, halo-haloin mo. Hindi yan tayo talsik.
Yaman.
Hmm. Ako naman.
Summer pig.
Gusto mo ba to?
Oo.
O, hintayin natin maluto para kakain na tayo. Ito po ang tanghalian namin ngayon mga paps and moms. Request po to ng ating pakilamerong kusinero.
Ako na. Ako lang. Okay.
O, mapasok ka ha. Dahan-dahan lang ha.
Papapasi.
Tama na yun, hintayin mo lang mag, ano yan.
Yan.
Hintayin mo lang medyo matuyo yan. Manuot yung lasa.
Tayo mo na kamalo pa si Ma'am.
Yan po mga paps and moms, medyo natuyo na po ang ating niluluto. Yan po. So pwede na po natin siyang hanguin at i-prepare ang ating bibimbap. Tingnan natin. Yan po mga paps and moms, oh. Ang sauce niya.
Di man na.
Medyo natuyo na siya.
Na.
Ngayon, hanguin na po natin siya.
Alisin na muna ako, ate. Tina. Ang sarap rice!
Ito na po ang ating chicken bibimbap Pinoy style.
Let, let's eat.
Let's eat na, yop! Kung nakikita nyo po, meron siyang rice sa ilalim. Then, tinapings natin ang ating radish, carrots, egg, tsaka marinated chicken.
Right.
So, let's eat na!
Let's eat. Let